Try natin dito sa oh. Oh. Ba oh, oh, di ba? Gusto mo ba ng tsinelas na pangmatagalan? Pwedeng pwede ito, conveyor. Ayan. Gumawa ako ng tsinelas gamit yung conveyor. At yung mga ganitong tsinelas, mga ordinary, mga Spartan, walang panalo sa conveyor na to. Sa video ito, gagawa tayo ng tsinelas gamit yung conveyor. Ayan, ah, napatibay nito. At samahan niyo ako sa video ito. Dito ako ngayon kila Kuya nakicharge at naisipan kong gumawa na rin ng content ito. Ayan. Ah, sulit nito. Yung samahan niyo ako guys sa video ito. Ayan. Ganyan yung kapal niya. Nagawan ko na ng sukat. At tastasin na natin to. Ito na siya. Dalawang pares pwede pa to. Yung side na to. Pwede pang makagawa ng isang pares to or dalawa. Kaya dito ko lang in-adjust ko lang dito. Bali, dalawang tsinelas yung magagawa natin dito. <clears throat> Yung lapad niya. Ang nagustuhan ko dito kasi matibay ito. Yung ganitong tsinelas. At ayun nga, palagi kasi akong natitinik kung hindi barbed wire, bote, kung hindi bote, pako doon sa bahay kapag ka nag-aasikaso ako ng kambing. At uh, madali lang masira sa akin yung mga tsinelas na mga ano, napupudpod. Ito, bukod sa pangmatagalan, matibay pa, safe na safe yung paa natin dito. Oh, kita mo naman may, may ply, mayroon pa siya ditong ano, may, may ply yan, oh. Yung parang sa gulong. Yan. Makikita niyo yung magiging resulta nito mamaya guys. Papakita ko sa inyo. At yun, tirahin na natin. Meron ako nitong ginamit, gagamitin na ano. Ito yung karit sang, sanggot. Kitata ito eh. Naputol. Matalas kasi ito. Matalas kahit ganito lang ito. At ito yung gagamitin natin. Maganda kasi pag matalas yung ipapang ano natin ito para maganda yung pagka tastas natin. Malinis. At yun, samahan niyo ako sa video ito guys. Tirahin na natin to.
Meron ako dating kabats nito, yung high school kami. First year, first year high school kami hanggang fourth year, gamit na gamit niya pa rin yung tsinelas na ganito yung ginawa niya. Yung pinapalitan lang yung ganito. Ito lang yung magiging masira niya eh, yung may mga tsinelas na ordina-, ordinary, ito yun. Ito lang yung masisira pag ito yung ginamit natin, pero yung apakan niya, ayos pa rin. Ito lang yung papalitan natin. Ayan, papakita ko yung magiging result mamaya niyan. Kasi hindi mapupudpud yan sa, sa tigas niyan. Tsaka medyo mabigat. Ay, yung ginagawa lang namin dati pag uwian na hapon, uh, pag may mga bunga yung mangga sa tabing daan, <laughs> ito yung ginagamit niya pang balibag, tapos takbo. <laughs> Naalala ko yung kabats ko, yung ano kami, yung high school. At ayun, i-ano ko, tastasin ko na. Ayan. Kita ba? <clears throat> Ano ba? Kita. Ayan. Maganda rin kasi pagka may matalas tayong gagamitin ito, malinis yung pagkahati natin. Kaya nga pala ako gagawa ng ganitong tsinelas kasi nga, yun, yung palagi kong ginagawa. Siyempre kapag nag-aasikaso ako ng mga kambing, ikot kung ano sa may bahay, maraming mga, ano, safe dito yung paa ko. Kasi hindi, hindi tatagal sa akin yung tsinelas ng mga ordinary lang. Ito, kung sa pang-araw-araw na paggamit, sulit talaga to. Ayan. Kasi may ginawa rin akong content na yung napako ako. Diyan, ginawa ko rin yung sa mga past video ko, yung napako ako ng barbed wire, nakalawang. Pero kung ganito yung tsinelas natin, kahit ang buti pa yan na ano, basta hindi lang mapuwersa talaga, hindi tayo matutusok. Anuin ko lang, tirahin ko to. Paano ba? <clears throat> Dito natin simulan. Mali yata yung ano ko, posisyon na. Dito para yung puwersa niya. Ayan. Ayan, dito. Ganitong side. Para yung puwersa natin mamaya, saglit lang. May, may hawakan tayo, ayan o. Yung ganitong kumbi, yung conveyor pala na nakuha ko na to, ah, uh, hindi siya nababad sa ano, sa init. Kaya hindi siya nang, nangingitim, di katulad ng mga pag na-expose sa araw nangingitim. May technique rin yun para mawala yung itim-itim na yun. Pagka ganun, ibabad lang natin sa mainit na tubig para mawala siya bago natin siya suotin.
Ayan o. Oh. Maganda talaga pag matalas yung, yung panghiwa natin, no? Kasi mabilis lang. Pag may matalas tayong panghiwa, sa bilis lang, oh. Talas talaga ng karit na to. Tandaan na natin para sure ball. Para maganda yung kanyang pagka pagka tanggal. Hmm. Pwede rin to pang self defense guys kasi matibay to. <laughs> Pag may kaaway ito, isampal natin. Pero joke lang yan. Ayan, tapusin ko lang muna. Papakita ko sa inyo yung magiging result. Ayun, natastas ko na tong isa. Ah, sulit, tigas. Ayun o. Tagaktak yung pawis ko kasi nga tigas niya. Kailangan kasi natin dahan-dahanin para makuha natin yung ano niya, yung maganda yung pagka ano natin dito. Buti matalas to yung yung karit na ginagamit ko kaya maganda rin. Dinadahan ko lang. Ayun o, sulit to. Oh, di ba? Kapal niya. Oh. Alright. Oh. Meron na tayong tsinelas na conveyor. Tapusin ko na lang tong isa para goods na. Ayun o. At yun. Finally, nakatapos ko na rin. Ayan, ito yung, yung naging guide natin, no. Ah. Oh, di ba? Meron na tayong tsinelas na conveyor. At sa bahay ko na lang to tatapusin kasi mag ay, ma mag alas dos na rin. Alas tres kasi binibitaw ko yung mga kambing para mapakain sila. Sa bahay ko na lang to tatapusin. At least nagawa na natin ng guide. Madali na lang to. Siyempre, bubutasan ko na lang rin to. Dalawa. Iinitan lang natin ng, ng, ano, ng bakal na magsakto yung tsinelas. Tapos, ikabit natin. Tapos, para maganda rin yung pagka ano natin, dapat lagyan natin ng guide dito. Yung parang lumusot siya pero may parang guide siya na para lulubog yung tsinelas. Katulad din sa mga tsinelas kasi pag hindi natin lagyan ng guide, ano siya, parang sumobra, yun yung madali mapu- maputol. Pero, ayun, abangan nyo lang kapag uh, na Tapos na natin ito. Grabe yung tagaktak ng pawis ko. Tigas ba naman conveyor? Pero sulit na. Mayroon na tayong tsinilas na pangmatagalan. <laughs> Ayan. Right. Bubutasan na natin. Ayan. Nilagyan ko na ng tanda para dyan natin siya bubutasan yun, no? Ito yung ikakabit kong sa taas niya. Ayan. Sa sira ko na tsinilas. Initin ko lang, sakto lang ito yung ganito. Huwag din masyadong malaki para hindi lulusot. At ayun, tirahin na natin. Dito ako sa bahay ngayon. Sasalang ko lang, uh, iinitin natin para malagyan na natin. Right. At yun, nabutasan na natin. Nilagyan ko na lang rin siya ng guide. Yan o, pinasok ko na lang din para dyan lulusot yung dulo ng tsinilas. Hindi siya basta-basta mapupudpod or mapuputol. Yan siya guys. Ayos na, okay na. Ayan, may mga guide na to. Ito yung isa. Alright. At ikakabit ko na para mayroon na tayong tsinilas na conveyor. Let's go! Ito na yung finished product na ginawa nating tsinilas na conveyor. Ayun no, sulit. Napakaangas. Right. Ito yung kagandahan kasi ginawa natin ng guide. Yung lalim dyan para hindi siya basta-basta mapupudpod or mapuputol. Ayan yung kagandahan kapag may guide. Katulad din sa mga tsinilas. Ayun no. Sulit ng pagkatira natin dito. Yan, bukod sa matibay, ma, ma ano siya, matagal, pangmatagalan. Safe yung paa natin kapag sinuot natin ito sa pang-araw-araw na paggamit. Ayun no. Sakto lang to sa paa ko, sinukat ko sa mga tsinelas din na ginagamit ko. Yan. nine, nine, size nine. Maganda siya suotin, medyo may kabigatan lang. May kabigatan lang siya, pero sa una lang naman yan eh. Pag nasanay na yung paa natin, okay na yan. Hindi siya mas, hindi rin siya madulas na parang yung tipong madulas kasi guma siya. Hmm. Ganda, sulit. Ayun oh. Yung pang araw-araw lang na paggamit, goods na goods talaga to. Oh, di ba? Yung kalahati nun, gusto ni tatay mapagawa sa akin din, yung kalahati gagawin ko kay tatay. Hmm. Tibay nito.
Try natin dito sa oh. Oh. <laughs> Pag gusto natin mag saing ng mabilisan, ah, ganyan na natin to yung bao, oh, di ba? Mga barbed wire lang, tapos tapos pako or bunga buti, safe yung paa natin ito. Wag lang natin talagang uh, sadyain talaga na ganun. Pero kung mga biglaan lang, safe yung paa natin. Oh, tibay guys. Sulit. Oh. Mapupudpud din ito pero sa, sa katagalan na, sa katagalan, hindi sabing katulad sa mga ordinaryong tsinelas na mabilis mapudpud ito. Ito mapudpud pero matagal talaga. Ito yung yung, yung ma, mapapalitan lang natin kapag ka nasira ito. Kung hindi maputol, ito talaga tendency mapuputol to eh. Pero yung apakan niya, yan lang, hindi na natin mapapalitan. Tipid pa. Kasi kung may mga sirang tsinelas lang tayo, yun ang ipalit natin. Ah, sulit. Ayan siya. <clears throat> Tsinelas na conveyor.